Yun, good morning mga ka-chillpace. Recovery ride tayo ngayon sa Binangonan. Ito yung unang padyak natin nang galing tayo sa Matnog. Ito may kasama ko, ayan, Sargento Son, colleague.
Yeah, yeah, yeah.
Yan.
Good morning, shout out. This is my new friend from Japanese friend.
Yan, our friend, my Japanese friend, Hitoshi. Yan. Good morning.
Good morning.
Yan. Yan, ride out na kami mga ka-chillpace. Alas singko kuwarenta y tres. So dito ang daan namin sa may baybayin. Meron pa nag-aantay sa amin sa may Montillano, Alabang. At saka sa seven eleven Sukat. So bali lima kami. Alright, let's go. Ayan, dito na tayo sa may Montillano. Ayan, nag-aabang yung isa. Good morning. Ah, padyakeron tatay. Amit.
Mister Hiroshi Hitoshi.
Hitoshi. Punong-puno ng banderitas dito sa Cupang. Ayan, nagpipiesta. Ayan, alas sais na. May nadagdag pa sa aming dalawa. Ayan sa una, no? Si Ray Daguerin Biker, ang siklistang matangkad. At siyempre si Art. Ayan, yung nakatracks. O, pareho silang naka gravel bike. Panlaban sa ahon, sa kasapatag. Alright. Medyo maganda panahon. Walang ulan. Maliwanag ang langit. Alright, samahan nyo kami. Aahon kami sa may Grace Hill, Binangonan, Rizal. Alright. C six na pagkanan. Taytay na. Ayan, bilihan ng mga native na manok. Pato, kambing. Yan. Kung gusto niyo ng pulutan, punta lang kayo diyan. <laughs> Oras natin, six forty. Zumba Girls. one, two, one, two, three. one, two, three. Pasig, Taytay, Angono. six fifty-six. Angono na kami.
Bali dito kami dumaan sa may Angono proper. Marami kaming nakasabayan ng mga siklista rito. Ayan, galing pang Cavite. Galing silang Kawit, Cavite. Yan. Grupo sila, halos naka-road bike lahat. Yan o. Mga senior na iba oh. <laughs> Ang tibay. Dalawa ang pwedeng daanan daw dito. Pwedeng dumaan dito sa may bayan ng Binangonan. Tapos pwede rin dito sa may highway. Ang way namin dito daw sa may highway. I love Binangonan. Ito, pwede kang maglaguna lo. Dito ang daan. Ito na yung kakananan namin. Alright. Alright, go, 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 go! Ayan na mga ka-self-face. Alas nuwebe singko. Go ahead na, go ahead na. Oh, tira na tayo dito. Ayan mga ka-chill face, pasensya na, naubusan ako ng space sa GoPro ko. So dito na lang tayo magtiyaga sa may cellphone natin. Bahala na kung maganda kuha. <laughs> Ayan oh. May taga San Jose del Monte na nag-ahon dito. Na makakasabay pala namin si Jules Ann. Ayan na ba yun? Grabe naman yan, winanhan lang. Buli ni ita niya. <laughs>
Sana all.
Sana all. Ayan na. Ito na ngayon. Ah, tulak ako dito.
Oh no!
Mataas nga. Ayan na. Last. Ah!
Kasi nanahimik sa bahay eh.
Oo, tama yun.
Bakit kasi kayo nandito? Nananahimik.
Konti pa. Kaya mo yan.
Kiss the bar only. Konti pa. Masokistas! Oh. Ah, kaya pala. Oh.
Ano nangyari?
Salamat.
Wala sila sa tuhod ko.
How are you? Okay. Whew. Nice. Whew.
Umaano tayo?
Ano? Okay naman? Ha?
Nagpulikat ako dyan sa bandang dulo pero napagtagaan. Ito ko. thirty-five?
Nice one. Shout out sa lahat ng mga nakasabay naming mga cyclist dito. Magandang umaga sa inyo lahat mga master. Alright. Oh, ganda ng view mga ka-chill face. Pansamantala, diretso muna tayo doon sa pinaka view deck doon sa may dulo. May dagdag pa na ahon eh. Ayan o. So pagbungad mo, ang daming man, ah, bandila. Yes, master. Ilan?
thirty-one point one.
Wow. Very nice. Ito na. Kaya pala sinabi na City of a Hill. Ayan. So, eto na talaga. Wala nang bawian to. Ah, mabuhay ang mga Ilonggo.
Wala na. Ay, mabuhay kayo.
Oh, ay, ambot sa imo, Inday ah.
Ambot sa imo. Kaya
Subong lang kita nagkita ay bla.
Gani man.
Huh.
Oh, lilintian na.
Ah, kita kita kami rin sa amon niya. Kasi manual si Inday Jolson.
Josan, good morning, good.
Good morning. Chill ride, Jose.
Ay, si Chill Riders.
Yes. Ah, Jerry Kitor Dimate.
Ah, kayo yun!
Yes!
Grabe.
<laughs> Ako si Jerry.
May nagkita, nagkita sa personal, no?
Oo.
<laughs> Ay, F B F B lang.
Unexpected. Nagkita ay kami ni Inday dire.
Oo.
Oh.
Three.
Anong oras kami galing sa San Jose?
Five.
Ah, aga naman.
Mm, five, eight.
Kami five man.
Mm. Saan kayo?
Five.
Din ka mo.
Kaya dire-diretso kami alas sais.
Din ka mo alin?
<laughs> Sa Muntinlupa lang kami. <laughs>
Muntinlupa.
thirty-one point Basta Jolsan.
Good morning.
Ah, pajakirong tatay.
Masokista.
Kanya kaya nung tatay masokista.
Ah.
Mm.
Yan.
Ako yung kasama nyo dapat sa sa ano, Bulacan,
Sa diin. Ilonggo man eh? Hindi.
Ano yan?
ay hindi.
Ilocano. Panggalatok.
Sa
So ito pala yung dinadayo dito mga ka-Chillpace. Ito yung Grace Hill. City on a Hill. Yan.
Nalobat sir. Nalobat ko. Makuha na ko sa baba.
Ito may kainan din dito. Ayan. Ito yung Grace Hill mismo. Ay, sir. Ito mga kapadyak, oh. Ganda ng view. Hindi pa siya masyadong tapos. May mga ginagawa pa doon. Kitang-kita yung Binangonan doon, ano? Yan, oh. Hi, sir. Hello. Yan. Ito yung Laguna Lake. Ganda. Overview. Kitang-kita yung ibang bayan dun sa kabila. Ito yung pinaka-reward ng ating ahon-ahon. <laughs> Sulit. <laughs> Sulit ang ahon. <laughs>
Kung tayo pupudya.
Yan, oh. Ilang percent?
thirty-one point five.
Oh, thirty-one point five ah. Yan ah. Bitin pa. Gusto thirty-four.
Hindi, maiksi eh.
Ah, maiksi. <laughs> Gusto mahaba.
Sir, magbibideo, charge lang ako tapos video ko lang tapakan tapos dito.
Ah, sige. <laughs> Anong masasabi?
Ahon, ahon, sobrang bigat.
Yo.
<laughs>
<laughs> Ayan, oh.
Out sa tanan nga mga Ilonggo nga biker.
Ala. Bo.
Bike lang para magbakod ang tuhod kag ang kalawas.
Ah, amog. Amugid.
Shout out sa mga bembangero.
Sinday Jules. Oh. <laughs> The Unlockers.
Sa mga bembangero, shout out.
<laughs> Ayan. Good luck, good luck. Ingat kayo. Saan na ba ang direksyon ninyo? Oh, sige po. Ah, okay. Saan ang direksyon nyo, Inday? Sabang? Ah, okay. Halong na kamo. Ayan.
Eh, pag pupunta ako ng mga Laguna.
Siyempre, kasama na yung pakikipagkaibigan sa ating vlog doon. Ayan, oh, si Sir, taga-Taguig. Pangalan, Sir?
Ah, Kaloy, Kaloy.
Si Kaloy. Ayan. Tapos ang kasama niya, dalawa lang sila. Pangalan, Sir?
Henry.
Henry. Si Sir Kaloy, saka si Sir Henry. Big, big shoutout sa inyo. Alright. Yun, ang dami pa nila doon, no? So, maraming dumadayo dito sa Grace Hill. Kaya yung hindi pa nakapag-Grace Hill, let's go mga ka-Jelface! Ayan, magandang tanawin. Sulit naman talaga. Medyo konting sakripisyo lang doon sa may bandaron. Pinakalas niya ang ahon. Pumapalo siya ng thirty-one point eight percent gradients. Alright. So, sukat na sukat yun ni Rai. Ayun, no? Ayun, no? Ayan, no? Inulit pa, oh. <laughs> So yun mga ka-chill pace, unlock Grace Hill. <laughs> Marami tayong na-meet ng mga bikers dito. <laughs> Alright. Hindi yata eh. Nagtulak siya eh. Yan, yung isa dyan, matindi rin yun. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Yan, malalim dito mga ka-chill face. May twenty rin yun. Hoy! <laughs> Ayos. Hi, sir. Nice one. Ah, okay. Light lang.
A few moments later.
Okay, let's go! <laughs> Tayo! <laughs> Uhuy! Ano, diretso? <laughs> Ayun, yung ahon niya mga ka-chill face. Pagka papunta ka ng bayan, yun lang yung ahon niya. Tapos sabi, lusong na raw to dito. Oh, kunting ahon pang konti. Kunting ahon pa. Oh, saan tayo?
Ako nakarating kanina eh.
Dito. Saan ba?
Pwede daw dyan, pwede dito, pero dito tayo mas mahirap.
Saan ma'am? Pabulusok. Ah, dalawang daan na yan. Dito sa kabila kanan. Barangay Libid Public Market. Ah, dito kami dadaan sa diretso. Barangay Lunsad, Santo Rosario. Yan. Okay, thank you. <clears throat> Dalawang daanan. Bagong gawa yung kalsada. Siyempre, pipicture natin yan. Ngayon lang ako dumaan dito eh. Ito yung mga kasulok-sulukan ng Binangonan. Ayun, may ahon. Oh. Sabi nga daw, mas mahirap nga daw dito. Ah, mataas-taas din. Abot din ng mga onse yan. Oh. Ayan. <laughs> Kita niyo yun? <laughs> Ayan oh, nasa gis na. onse oh. dose pa nga. <laughs> quinse, disisais. Diba? Mataas. Tapos ang kapalit nito, biglang bulusok ano. Ayun. Medyo paikot-ikot siya. Hindi siya bumababa ng sampu. Si Ito si San. Dinadaan na lang sa X X ah. Yan ba yung walang practice? Oh. Panis na panis ang ahon. Kita mo yan oh. Isang buwan na walang padyak yan. Dalawang buwan daw. <laughs> Ang practice niyan, ano, halo ng simento. <laughs> Ito mataas-taas to. Ayan oh. Abot yan mga ano, disisais. Kasi katorse na dito eh. Ah, see?
Disisiete. Disiocho. <laughs> Ayun. Tapos din. <laughs> Ayun oh, disisiete pa rin. <laughs>
Sabi ko ka.
Oo.
Hiram mo nga ako niyan. Wala na eh. Hindi ako nag-video.
Ayun. Ah, thank you, lusong na. Hala, nanay ko po. Ah, pabulusok to. Hala. Paubos tayo ng brake pad. <laughs> Ayun. Ayan. Ito. Bulusok ulit. Kawayan ah. Saka walang bahay. Walang pamamahay dito. Ayan oh. Uy! Walang hiyaganda! Matindi pala reverse nito. Oh. Taas yan. Makikita natin yan. <laughs> Ang daming ikot. Ang daming liko. Ayan oh. Siko uli. Oh, ayun.
<laughs> Grabe, walang kabay-bahay, oh. Oh. Ha. Tingin-tingin ka dyan, baka may kabuti. Bah, sayang ah. Ayun, may nakita. Ay, farm! Iniikot namin yung bundok. <laughs> Meron pala ang daanan ng ganito, ano? Galing. Ayun, may ahon! <laughs> Mataas to, ah. Ahon-ahon, masukistas. Ayos. Malusong naman dun. Ah, nandito yung kulungan. Ayan yung B J M P, oh. Ayan. Yan, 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 yan. B J M P, papasok. Dito sa kaliwa. Yan yung kulungan nila. Patayan. Ito yung, ito yung pinaka-slaughterhouse nila. Okay, tama. Kami sa may Binangonan Slaughterhouse. Ahon uli. Otso. Ito tayo. <laughs> Dose. <laughs>
Pauwi na. Ah, ba? Solid na race.
Yun ang short ride. <laughs> Kumpleto Ricardos. Papunta sa kapapuwi. <laughs> Oops.
Na-shortcut talaga.
Multipurpose Cooperative. Ayan. Ayan, alas diyes trenta y otso. Binangonan proper na. Maganda din yung ano, kung gusto mo ng ahon, reverse, pwede rin. Mas mahaba yung ahon niya. Ang daming liko-liko. Nakakalito dito sa loob ng uh, Binangonan. Pagdating sa dulo, kanan. Yun. Ah, ito, dire-diretso na ito mga ka-chill face. Alright. Oras natin, ten fifty-two. Dito na kami sa may Manila South Road. Labas na kami ng bayan ng Binangonan. Yan o. Yun mga ka-chill face, nandito na kami sa may C six. So, shout out sa mga nakilala at na-meet namin doon sa Grace Hill. Lalong-lalo na kay Julsan. Ang akon nga Ilonggong uh, kasi manuwa nga gwapa. <laughs> Sige. At siyempre yung kanyang mga kasama, The Unlockers. Alright. So yun lang. Maraming maraming salamat. God bless and good luck!